Mapagpalang araw sa inyo, mga kapatid sa pananampalataya. Samahan niyo kami sa ating pagninilay-nilay sa mga aral at turo ng salita ng Diyos.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, inilahad ni Jesus ang talinghagang ito sa mga tao. Ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. May isang taong naghasik ng mabuting binhi sa kanyang bukid. Isang gabi, samantalang natutulog ang mga tao, dumating ang kanyang kaaway at naghasik ng masasamang damo sa triguhan. Nang tumubo ang trigo at magkauhay, lumitaw rin ang masasamang damo. Kaya't lumapit ang mga alipin sa puno ng sambahayan at sinabi rito, "Hindi po ba mabuting binhi ang inihasik ninyo sa inyong bukid? Bakit po may damo ngayon?" Sumagot siya, "Isang kaaway ang may kagagawan nito." Tinanong siya ng mga utusan, "Bubunutin po ba namin ang mga iyon?" "Huwag," sagot niya. "Baka mabunot pati trigo. Hayaan ninyong kapwa lumago hanggang sa anihan. Pag-aani, sasabihin ko sa mga tagapag-ani, tipunin muna ninyo ang mga damo at inyong pagbigkis-bigkisin upang sunugin, at ang trigo'y inyong tipunin sa aking kamalig." Pagsasadiwa. Hayaan na ninyong lumago kapwa hanggang sa anihan. Magkasabay na umiiral ang mabuti at masama sa mundo. At ang tanong ng marami ay ganito, bakit hinahayaan ng Diyos na umiral ng sabay ang mabuti at masama? Nais kong magbigay ng tatlong kasagutan. Una, hindi humahatol ang Diyos sa unang pagkakamali ng tao. Sabi ng isang santo, ang bawat banal ay may nakaraan at ang bawat makasalanan ay mayroon pang kinabukasan para maging banal. Hindi maikakaila na marami sa mga itinuturing at kinikilala nating banal ay may mga pagkakamali ring nagawa sa kanilang nagdaang panahon, subalit hindi sila sinukuan ng Diyos.
Ikalawa, ang Diyos ay mapagpaumanhin sa mga nagkakasala. Ang lahat ay mahalaga sa paningin ng Diyos at hindi niya hinahayaan na mawala ng gano'n na lamang. Ang lahat ng makasalanan ay binibigyan ng pagkakataong makapagbagong buhay. Ikatlo, ang Diyos ay may panahong itinakda para sa paghuhukom. Huwag nating kalilimutan na ang paghihiwalay ng mabuti sa masama ay hindi atin para gawin at panghimasukan. Wala sa atin ang may karapatang humatol kung sino ang mabuti at kung sino ang masama. Ang Diyos lamang ang may karapatang humatol ukol dito.
Maraming salamat, mga kapatid sa pananampalataya, sa inyong pagtangkilik. Samahan niyo kami muli sa mga susunod na araw. Ito po si Father Chris Robert Silian of the Society of St. Paul, All for the Gospel.